Mga ka-angels, may mensahe sa iyo ang araw. Sana'y pakinggan mo at unawain mabuti. Buksan mo ang puso mo at isip baka sakali makita mo ang nais niyang iparating. Bilyong-bilyong taon na nang ako ay likhain ng may likha sa ating lahat. Hindi ako kusang lumabas lang sa kalawakan o nagkataon lang. Tulad ng iba pang mga nilikha sa mundo katulad niyong mga tao. Gaya ng mga hayop sa himpapawid, karagatan at sa kalupaan at saan man. Kahit pagsama-samahin niyo pa lahat ng bagay sa mundo at inyong sunugin, ito'y mauubos lang at titigil. Hindi mo ba naisip ang apoy na meron ako? Hindi nauubos, hindi tumitigil. Kung ako ay kusa lang na lumabas at nagkataon lang, matagal na akong tumigil sa pagningas ng apoy at pagliwanag sa daigdig. Akalain mo yon? Hindi taon lang na ako ay narito. Hindi isang libong taon lang na ako'y nakikita mo. Hindi basta milyon lang na ako'y pinakikinabangan ng lahat. Lalo na hindi isang bilyon lang na ako'y nasa kalawakan. Bilyong-bilyong taon na ang lumipas na aking ginagampanan ang misyong sa akin ay binigay. Narinig mo na ba ang sinabi ng siyensya? Ako na ang araw ay titigil din sa pagningas at ang liwanag ko'y mawawala na. Sabi ng may likha sa akin, ako'y may hangganan at tiyak na itinakda. Ang pagtigil ng aking liwanag ay kapalit ay kadiliman. Sa panahong nalikha ang bagong langit kung saan hindi na ako kailangan. Doon sa walang hanggan na mas higit pa sa akin ang nagbibigay liwanag sa lahat. Siya na ang ilaw ng lahat, ang poong may kapal. Alalahanin niyo rin sana ako dun sa walang hanggan na minsan sa buhay niyo bilang mga tao sa daigdig, inalagaan ko kayo, ang lahat ng bagay at mga nabubuhay sa mundo. Naging makasarili ang lahat kung saan nagbago ang init kong naihahatid sa mundo. Dahil na rin sa kagagawan ninyong mga tao. Ang aking misyon ay hindi para sunugin ang lahat ng nilalang sa mundong ito, kundi para magbigay ng buhay sa lahat. Pero bago dumating ang pagkakataong kayo at ang daigdig ay akin unting-unti nang masunog, tatanggapin ko na ang aking hangganan na patayin na ang aking sariling liwanag dahil itinakda na ako ay magdilim kaysa kayong lahat ay akin pang masunog at masaktan.